Ayan na mga katods.
Isang 5/8 na po yung naikabit. Kakabitan pa uli ng isang original na 5/8. Kumbaga standard na 5/8 na yung kinakabit. Kagaya na ito kung kinabit niya rito nung una. Ayan, ganun na rin ang kinakabit niya ngayon dyan sa harap. Wala kasi yung unang nakakabit, nakita nyo naman, payat eh. Payat ang bakal. Kaya yan. Standard na 5/8 na po yung kinakabit ni Diego.
Alam nyo kung sa tansya nyo maliit ang bakal, papalitan nyo na ng malaki.
Oh, naputol eh. So ayan mga katods, pinaispat ko yung bubong. Pinapalitan na ng standard na 5/8. Kumbaga original 5/8 na yung kinakabit. Kasi yung nakakabit nung una, napakaliit na bakal. Halos kalahati lang nung hiniliit ko na daliri. Pero ito ngayon, ang laki na nung kinakabit. Kumbaga standard na na 5/8. Yan yung ibabaw. Pati ilalim, 5/8 na rin ikakabit.
Sinaunang gawa ng San Agustin, ang liliit ng bakal.
Pinuputol niya na yung ano, yung ikakabit na pangalawang galapa, yung pangilalim. Naputulan ako ng bubong, kaya ito, dinala ko na rito sa kakilala ko na mas matibay gumawa. Kasi kung dadalhin ko to sa patse-patse lang na pagwe-welding, wala, hindi tatagal yan. Kaya dito ko na dinala sa alam kong ano, tested <laughs> na magpapatibay ng bubong. Kasi ang gara kasi nung isang ibang ano, nagwe-welding eh. Iba kasi nagwe-welding, sinasabi pwede na yan. Kaya pwede na yan, oo. Kaya lang pansamantagal. Hindi tatagal. Unlike na kung titibayan talaga yung mga ikakabit, kumpiyansa ka na hindi basta-basta mapuputol. Ayan. Iba na rin talaga yung dadalhin mo sa siguradong manggagawa. <laughs> Hindi yung basta-basta patsi-patsi lang nakakadala eh. Eh, lalo na rito sa binabiyahe namin, sa Damong Maliit, ang daming lubak-lubak dito, kaya wiggle ng wiggle yung bubong. Kaya kung i-spot lang, yung makaliit pa rin na bakal na kakabit, hindi na naman tatagal yan.
Matagal na mainip yung mga tao.
Ayan, dapat talaga ganito kalaki ang ikabit. Siya rin yung nag-repair dati nito eh. Kaya ngayon sa kanya ko ulit dinala. Yung harap naman ang tinitira. Kumbaga, sabi nga nila, pagkagawang San Agustin kasi ang liliit ng bakal na kinakabit eh. Kaya kung may time kayo, Kumbaga, habang hindi pa napuputol, patibayan nyo na yung mga brace ng bubong nyo. <laughs> Huwag nyo na antayin maputol ulit. Abala pagka naputol eh.
Mga Ka. TODD'S,
Matatag-tatag na siguro to ngayon. Dalawang 5/8 na yung nakakabit. Taas baba na. Kaya lang medyo inaabot na kami ng dilim.
bahala nang makipag-usap ang operator ko kay Diego.
Mahirap yun talaga pagka ano lang.
Mga Ka. TODD'S,
Kaya siguro bumigay din to agad. Napakanipis oh. Tapos wala siyang laman sa loob. Walang bakal sa loob. Kumbaga, sabi nga ni Diego, wala palang palaman to. Kaya yan, bumigay din agad. Kaya pala nung nakaraan, lumagitik na to. Ito yung unang bumigay, tik, tik. Eh, hindi ko naman halos pinapansin dahil expected ko may laman sa loob. Yung pala, wala.
mukhang patapos na mga Ka. TODD'S.
Yan. Eh, hindi niya pa masyadong napupull weld yata kasi may kakabit pa. Pero yan, nakita nyo, ang lalaki na. Ang kinabit ni Diego. Gandun. Standard na 5/8 na talaga yung kinabit. Parang yung kagayang ikinabit niya rito noon. Ayan. Yun yung kinabit niya noon dito. Standard na 5/8.
So ayan na nga mga Ka. TODD'S, kinabitan na ni Diego ng pambungad na palaman para kung sakali mang ano eh may kakapitan na yung handle na stainless. Kasi yung una talaga wala palang ganyang palaman man lang, kaya nung bumitaw yung bubong, bumaksak yung ano stainless na handle at muntik matamaan ang tuhod ng pasahero. Hingi nga ako ng pasensya kasi paano kung natamaan yung tuhod ng stainless, ang talim pa naman ng dulo.
So, ayan na.
Ginabi na kami pero tapos na mga Ka. TODD'S.
Ang lalaki na nakakabit. Siguro naman, hindi niya na kayang putulin ngayon yan. Ang liit kasi nung dati. Tapos yan, naikabit na rin po yung stainless na hawakan. Naikabit na. Nilagyan ng galapa na yan sa loob na.
Sa mga oras na to, inabot na kami ng gabi at mag-aalas 7 na. Maski pa paano, nabawasan na yung alalahanin ko sa bubong. Eto na mga Ka. TODD'S.
Naikabit na, naayos na. Sana hindi na maputol ulit ito. Pero palagay ko naman, hindi niya na kayang putulin ito ngayon. Matibay-tibay na ito ngayon. Yan. Sa ngayon, nandito na ako sa pilahan. Nilagyan na ni Diego ng bakal dito na nakausli. Ganyang kahaba. Para hindi na siguro bibitaw basta-basta. At ganoon din dito. Meron na rin yung bakal dyan sa loob. Kasi yung dati, wala. Stainless lang to na nakatukod talaga hanggang doon. Kaya nung bumitaw, bitaw talaga. Hindi kagaya ngayon daw, may bakal na kasi sa loob na nakapalaman dyan, hindi na siya basta-basta bibitaw.